Pumanaw na ang ama na British ni Bela Padilla na si Cornelio Sullivan. Ating alamin ang kwento ng relasyon ni Bela at ng kanyang ama at balikan ang kanilang mga magagandang alaala. The Philippine Showbiz List presents Relationship Story of Bela Padilla with her late father. Cornelio. Si Bela Padilla ang bunso sa dalawang anak na mag-asawang Margaret Carino Hidalgo at ng Briton na si Cornelio Sullivan. Si Cornelio ay dating banker at divorce sa una nitong asawa. Mayroon itong tatlong anak mula sa kanyang unang pamilya sa England. Bilang pamilya, naroon ang madalas na pagta-travel nila noong bata pa siya sa Europe at Asia na siya raw nakatulong sa kay Bela upang maagang ma-expose sa iba't ibang kultura. Nang maghiwalay ang kanyang mga magulang ay naiwan si Bela sa piling ng ina. Sa kabila nito ay nanatili ang pagmamahal at respeto niya sa ama. Katunayan, taong 2017, matapos ang 12 taong pagkakawalay, nakasama niya muli ang ama. Nang makapanayam patungkol dito, ramdam kay Bela ang labis na kasiyahan dahil sa nakasama niyang pareho ang mga magulang. Lahad niya na grade school pa lang daw siya nung huling magkita ang kanyang ina at ama. Sa tuwing dumadalaw daw kasi siya sa ama nakabase sa Thailand, ay solo na lang siyang lumilipad papunta roon. Ayon kay Bela, hiniling niya sa mga magulang na nais niyang makasama ang mga itong muli na laking tuwa naman niya at nabigyang katuparan. Samantala, hindi naman niya mapigilan ang maging emosyonal at napaiyak nang mabanggit ang plano ng ama na baka bumalik na ito ng United Kingdom. Lahad ni Bela na kapag nangyari daw yon ay mas mahihirapan na siyang madalaw ito ng madalas dahil sa malayo ito kumpara sa Thailand. Bela gave up her love life over career to help his sick father. Bagamat lumaki sa pangangalaga ng ina, hindi naman sekreto ang magandang relasyon niya sa kanyang British father. Katunayan, may isang isinakripisyo si Bela alang-alang sa pagmamahal niya sa pamilya, partikular na sa ama. Matatandaan na taong 2016 nang hiwalayan niya ang dating kasintahan na ngayon ay mister ni Angel Locsin na si Neil Arce. 4 na taon din na tumakbo ang kanilang relasyon. At sa isang interview kay Bela noong 2018, inamin niya na mas pinili niya ang kanyang showbiz career kesa sa pag-ibig. Paliwanag niya na ang rason kung bakit pinili niya ang kanyang trabaho ay dahil sa may sakit na cancer ang ama. Naroon anya ang pakiramdam na kinailangan niyang makapag-ipon para sa gamutan nito in case anuman ang mangyari. Ayon kay Bela, gusto niya lang daw na mapaghandaan ang lahat kaya niya ginawang prioridad ang pagtatrabaho. Kahit nga daw araw na walang trabaho ay talagang naghahanap siya na kung ano pa ang pwedeng gawin para pagbutihin pa ang kanyang ginagawa na siyang dahilan naman kung bakit nawalan siya noon ng oras at panahon sa dating kasintahan. Bagamat nawalan ng love life ng mga panahong yun anya ay mas nakatuon talaga ang atensyon niya na makaipon ng pera para sa ama at matulungan ito.
Bela received a letter from her dad. Sa guesting ni Bela sa programang Magandang Buhay noong January 2018, ay napag-usapan ang tungkol sa kanila ng ama kung saan ay sorpresa siyang nakatanggap ng touching letter mula rito. Mismong si Bela ang nagbasa ng sulat ng ama para sa kanya na halatang nagulat at pinipigilan ang mga luhang pumatak. Katulad ng inaasahan, ang nilalaman ng sulat ay purong papuri sa kanyang talent and craft. Nagpabatid din ang ama ng sobrang pagmamahal sa kanya sa kabila ng kanilang distansya. Inilarawan din siya nito na very kind and sweet nature at binalikan ang kanilang masayang night out sa Bangkok. Tila nahihiya pa si Bela na ipagpatuloy ang pagbabasa at sinabing walang dudang ama niya nga ito dahil sa sobrang pag-angat nito sa kanya. Dagdag mensahe ng ama ni Bela para sa kanya, "You are a winner because you are a multi-talented and works hard to make a success of whatever you do. I hope we will see each other again soon. All my love, Dad." Ayon kay Bela, malaki ang pasasalamat niya sa teknolohiya dahil kahit hindi man daw sila nagkakasama ng madalas ng ama, araw-araw naman daw silang nagkakausap at nagbi-video call. Katunayan ay binilhan niya raw ito ng telepono at nakakatawa pa raw yung eksena nila ng ama nung tinuruan niya ito kung paano sila makakapag-video call sa isa't isa. Nang mahinga naman ng mensahe para sa ama, nagpabatid din si Bela ng pagmamahal at pasasalamat rito. Pinayuhan niya rin ang ama na mag-ingat palagi dahil sobra niya itong iniingatan. Bela on taking care of her father. Noong May 2019, sa pamamagitan ng isang social media post, ay humingi ng dalangin si Bela sa publiko para sa mabilisang paggaling ng amang may sakit na nakaratay noon sa isang ospital sa Thailand. At sa isang panayam sa kanya, naibahagi niya ang ilang kaganapan patungkol rito na anya isa sa kinatatakutan niyang pangyayari sa buhay. Kwento ni Bela na nasa set siya noon ng pinagbibidahang serye at masayang masaya pangaraw siya ng mga sandaling yon dahil sa nagdiriwang din siya ng kanyang kaarawan. Nariyan ang mga pagbati na tanggap mula sa mga kasamahan at inawitan pa siya. Pero sa hindi inaasahang pangyayari ay nakatanggap siya ng tawag na tinakbo sa ospital ang ama at nasa ICU. Walang pag-aatubiling nagpaalam daw agad siya sa set, nag-empake at nagmamadaling makapag-book ng biyahe patungong Thailand habang papunta sa airport. Dahil sa malayong lugar ang kanyang half-siblings, siya ang talagang tumutok sa ama hanggang sa makalabas ito ng ospital. Ayon kay Bela, yun ang unang pagkakataon na nagbantay siya sa kanyang magulang sa ospital at aminadong nangarag sa kung ano ang gagawin. Nung nandun na nga raw siya sa mismong sitwasyon, ay wala na yung inaakala niya mga dramahan moment o oras na isipin pa ang kanyang nararamdaman dahil sa dami ng kailangan niyang asikasuhin mula sa pagbili ng mga gamot hanggang sa pakikipag-usap sa mga doktor. Dahil may kalakihan ang ama, may pagkakataon pa nga raw na sinasabihan siya ng mga nurses na kausapin niya ito upang pakalmahin na sa tuwing lalagyan ito ng anesthesia ay lumalaban. Balik tanaw ni Bela dahil mag-isa lang sa pag-aalaga sa ama, may mga bagay siyang nakakalimutan tulad na lamang ng tubig kung saan ay kinailangan pa niyang tumakbo sa kabilang building upang bumili. Kaya naman nung gumaling ang ama, naroon ang labis niyang kasiyahan.
Nang matanong si Bela kung bakit hindi na lang niya dalhin ang ama sa Pilipinas para hindi na siya mahirapan sa pag-aasikaso rito, sinabi niya na bagamat naroon ang kagustuhan ng ama na manirahan dito sa bansa, hindi daw nito basta-basta na lamang na iwanan ang nakagawiang buhay sa Thailand. Paliwanag ni Bela na ilang dekada nang naninirahan doon ang ama at matanda na rin ito. Nang minsang tanungin daw niya ito, ay sinabihan siyang sobrang huli na para mag-umpisa pa ng bagong routine o buhay dito sa Pilipinas. Naiintindihan naman daw ni Bela ang kagustuhang ito ng ama dahil sa doon ito masaya. Samantala, naging bukas din si Bela sa pagsasabing bagamat nakuha niya sa kanyang mga magulang ang ugaling naroon ang matinding pagsisikap, mas malaki ang impluwensya nito ay mula sa kanyang ama. Kwento niya na sobrang humble ang naging pagsisimula ng daddy niya dahil sa lumaki itong hindi nakilala ang ama. Noong kabataan daw ay nag-umpisa na itong kumayod kung saan ay door-to-door na naghahatid ng bote ng gatas sa mga kabahayan. Sobrang kakaiba daw ito sa privileged life na kinalakhan ng kanyang ina. Kaya naman pakiramdam daw ni Bela na yung pagpupursige niya sa buhay ay talagang mas nakuha niya sa ama. Hindi nga raw niya kailanman naringgan ito na nagrereklamong pagod na sa trabaho o may masakit. Bela mourns death of her father. Wala ngang duda na ang mga pangyayaring yun sa kanilang buhay ang siyang mas nagpatatag ng samahan ng mag-ama. Nasaksihan kung ano ang kaya o handang isakripisyo ni Bela para sa minamahal na ama. Ngunit kamakailan lang, isang malungkot na balita ang kanyang ibinahagi na susubok muli sa kanyang katatagan. Sa Instagram post ni Bela na may caption na, "Life really is a series of highs and lows," na may kasamang broken heart emoji, ibinahagi niya na sumakabilang buhay ang kanyang ama nitong August 27, 2023 ng gabi habang natutulog, na ayon kay Bela, siyang consolation niya sa lahat ng ito. Dagdag pa niya, he wasn't in pain and he hopefully was dreaming of the happy times in his life. Ayon kay Bela, sinabihan siya ng kanyang kapatid kung gaano silang lahat ng magkakapatid kamahal ng yumaong ama. Sa mensahe ay ramdam kay Bela ang pangungulila sa ama kung saan ay binigyang pugay niya ito, kung saan ay isinilarawan niya ito bilang someone who loved life and lived his life to the fullest. Dagdag niya, he always knew where all the cool places were in any country he was in, and the bands and bars loved him because he always sang along. Ibinahagi din ni Bela ang ilang mga bagay na natutunan niya mula sa ama tulad ng paglangoy na kinailangan niya maging fearless in the water noong bata pa siya. Balik tanaw pa niya na kailanman ay hindi niya nakitang na-upset o nagalit ang ama niya sa kahit kanino. Ayon kay Bela, hinangaan niya ang ama sa palaging pagpapanatili ng cool disposition nito sa tuwing may kinakaharap na problema. Anya, he was very empathetic but still madly funny, and he gave the best hugs, never letting go first. Kalakip ng mensahe ang throwback photo silang mag-ama na nagsimula noong bata pa si Bela at kitang-kita nga ang pagiging malapit nito sa ama hanggang sa siya ay lumaki. May larawan din kung saan hawak-hawak niya ang kamay ng ama habang nasa hospital bed ito. Pagwawakas na mensahe ni Bela para sa ama. I will always wish for one more day, but that would be unfair. For now and until paradise comes, the memories will tide us over.
Samantala, kaagad naman na nag-post ng pakikiramay at dasal para sa pamilya ni Bela ang kanyang mga taga-subaybay, mga kaibigan at mga kasamahan sa industriya. Kabilang sa mga celebrities na nakiramay ay sina Sharon Cuneta, Vina Morales, Mariel Padilla, Kylie Verzosa, Jericho Rosales, Anne Curtis, Kim Chiu, Vhong Navarro, Agot Isidro, Cherry Pie Picache, Lorna Tolentino, Dianne Medina, Dani Barretto at marami pang iba. Bakas naman ang pagkagulat ng events host at social media influencer na si Tim Yap sa malungkot na balitang ito dahil magkasama lang daw sila nung isang araw sa kasal ng kaibigan nilang si Lovi Poe kay Monty Blanco.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!